Hello guys, good morning guys. Andito na naman ako, bisitahin ko tong tanim ko. Tingnan natin kung pipili na ba. Ayan guys, pwede na to guys oh. May dilaw na nakaunti guys oh. Pwedeng pwede na. Pwede na to. Ayan guys oh. Oh. Pwede na to guys. Namumulaklak pa siya guys, pero hindi na gaano namumunga dahil nawala yung mga bubuyog na dumadapo dito. Pero ngayon parang bumabalik na naman yung mga bubuyog oh. Pag bumalik yung bubuyog, mabubuo na naman ang bunga nito. Tingnan natin dito. Ayan guys, ang laki guys oh. Pero hindi pa siya dilaw eh. Hindi pa siya gulang. Sayang pagka kunin natin na ano, hindi pa pwede. Ay, mayroon pa guys ah. Hindi na nabubuo yung mga bunga niya mga idol. Pero dami niyang bulaklak oh. Ay, dinidiligan ko pa rin to. Baka sakali pa mamunga ulit. Mabuo ulit ang bunga. Yung kamuting baging ko may natira pa rin na kaunti guys oh. Ang takaw din pala ng ano nito, Bengali. Laging kumukuha dito yung Bengali na lahi, taga Bangladesh. Dumami na talaga yung ano ko, lemongrass guys oh. Kapal na talaga oh. Palaki ng palaki mga idol oh. Ang ganda na talaga tingnan. Dami ko nang nakuha dyan. Ayan, nagtalbos na mga idol yung tanim ko na upo mga idol oh. Pag nakita na naman to ng Bengali, baka hilahin na naman to. Ayan, ang ganda ng talbos oh. Laging hinihila kaya namamatay eh.
Takpan ko nga to para hindi mapansin. Kasi pag nakita yan, grabing takam nung ano, ibang lahi. Laging hinihila, kinukuha. Kaya takpan natin para hindi halata. Yan guys, tinakpan ko guys, oh, para hindi makita. Ihilahin na naman yan. Ito mayroon pa, oh. Takpan ko din. Kasi yun sa labas, oh. Yun sa labas sigurado yan. Kukunin na naman yan. Dito ko pinapupunta sa loob yung ano niya, baging. Lagi naman hinihila. Sana mabuo yung mga bunga. May mga bunga pa na maliliit mga idol, oh. Sana mabuo siya. Ayun, oh. Kaso, bibihira lang yung bubuyog na nakikita ko. Parang dalawang bubuyog lang nakita ko dito. Ito, sobrang taas na itong lemongrass na to guys, oh. Hanggat halos. Hanggat ano ko na. Hanggat dibdib. Mataas na masyado. Ay, lipat-lipat ko lang to guys, hose guys. Para malagyan ng tubig. Pwede na naman magtanim ng ano, kamatis, papunta na ng taglamig. Kamatis, sili, kalabasa. Ayan, mga maganda itanim sa papuntang taglamig.
Daming bulaklak kaso hindi mabuo-buo mga idol, oh. Sana makabuo ulit ito ng ano, bunga. Ay ngayon dadalawa na lang ang bunga na nakikita ko. Kumapal na talaga yung dahon. Sobra ng kapal. Sana nga makarecover tong natitira na baging ng tanim kong upo mga idol. Sana maawa na yung ano, Banggali na kumukuha lagi nito. Super sigurong sarap nito. Hindi ko pa natry kasi ito. Pag umuwi ako sa Pinas, pag makita ko nito, tratry ako maggulay nito. Ayaw tigilan yung talbos nito eh. Grabing sarap siguro niyan kasi yung Banggali, kahit ilang piraso lang yung baging, hihilahin talaga. Makuha niya lang yung talbos. Talbos pati yung dahon, mga siguro mga tatlong dangkal galing sa pinakang talbos. Lahat na dahon kinukuha niya. Ayan guys, thank you so much guys sa panonood yun ng video ko. God bless us all.